Yun guys, nandito ho kami sa sementeryo at kami ho'y dadalaw sa aking ama.
Ako, nagvideo pa ba naman ako, wag na. Malubog na kami. Nalubog kami. Ay, tama na. Kalahati na lang.
Kumain ba naman ng isang kilong baboy si Kuya, kaya bumibig na.
Diyos ko Lord. Ay, naku pa de.
Wala man daan eh. Dito oh.
Doon, sa kabila kita.
Doon sa kabila.
Ang oh. Ang daming damo.
Bumidyo na lang, bumidyo.
Ari ho kami dada, ari ho kapatid kay may kapansana, kailangan ho ari e oo. <laughs>
Ay, ay, ay! Pangina!
Lubog.
Mamamatay.
Mm-mm. Mm-mm.
Kay ah. Mm-mm. Guys, ari ho, kami magtitirik sa aking ama ng kandila at saka may dala ho kami pagkain.
Tabi-tabi po.
Dadalaw muna ho kami sa aming ama.
Sakit ah.
Oh, tabi-tabi po, tabi.
Tabi-tabi po. Makikiraan po.
Yan po.
Mm.
Oh, ama, ikaw hindi ka namin nakalimutan.
Tabi po. Wala, bakit bukas yung kakayo?
Oh, may dala kami sa iyong pagkain.
Hmm, okay. Tinanggalan na.
May dala kami sa iyong pagkain.
Tabi-tabi po.
Saka tubig. Hindi ka namin nakakalimutan dalhan. Oh, pista eh, yan. Ang handa namin ng pista. Oh, yan. Kay salo-salo, salo-salo na kayo ng mga nanay at saka mga lolo dyan. Oh, may matamis pa. Oh, ari pa ang karne. Oh, salo-salo na kayo dyan. Para ho ang aking ama. Kamamatay hula ng July twenty-eight. Mahirap po ang walang magulang. Kaya sa mga anak dyan, mahalin niyo ang mga magulang niyo. At wala na hong magtatama ng ating mga pagkakamali pag wala na ang magulang. Yan. Kaya ho mahirap po ang walang magulang. Kami ho magkakapatid eh, wala nang maggabay sa amin. Kaya yung kayo, mahalin yung magulang nyo habang buhay pa. Dahil magulang nyo ho lang ang kakampi nyo sa buhay. Wala nang iba. Yan, yan kami ho nadidine. Ang aking mga pamangkin, sadya ho kami dumalo lang sa aming ama. Nakatikim ho naman ang handa namin ng pista. O ama, yan, salo-salo na kayo dyan. Hati-hati na kayo. Pasensya na't ngayon lang nakadalaw at mm, malayo ang malayo ang ang pinanggalingan.
Huwag ka na magsunod si mami na. Sibo.
O yan, ang handa namin. O, salo-salo na kayo. Alam ko ito'y mahilig sa karne. Ay, mahal na mahal namin. Hindi namin ikaw nakakalimutan.
Nagapang na sa karne. Ano? Ano yan?
Oo, oh, sisindihan ko pa ng sigat, mga panigay. Parang malakas ang hangin. Aray. Ay, mahal na mahal na.
Makakadaan ka na ate, ah.
Mahal na mahal ka namin, ama.
Dito ate, ah. Yan, dito, dito.
Ilang minutes na kay?
three thirty.
Ha?
three thirty.
Tama na yun.